Hindi nawawalang bata kundi isang naglayas umanong dalagita ang nasagip ngayon ng mga pulis Pasig mula sa kumupkop sa kanyang tricycle driver. Hinihinalang nagkarelasyon ang dalawa pero sasampahan pa rin ng reklamong driver dahil minor de edad ang dalagita. Mula sa Eastern Police District sa Pasig, may ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Alam mo, Raffy, hindi nga tulad sa mga naiulat na kaso nitong mga nakalipas na araw, dalagita yung na-rescue ng Pasig Police mula sa kumupkop sa kanya di umano na tricycle driver. Kakasuhan pa rin ng consented abduction ang tricycle driver na si Nolly Biong, 23 years old. Nang lumayas daw kasi yung 15-year-old na dalagita, higit 2 linggo na ang nakalipas, sumakay sa tricycle ni Biong at inuwi sa kanilang bahay sa halip na ipaalam sa otoridad. Suspecha ng pulis, may namong relasyon ng dalawa, ganun pa man dahil menor de edad ang babae, kakasuhan pa rin si Biong. Kaya muling paalala ni NCRPO Chief Leonardo Espina sa mga kumukupkop ng bata o menor de edad, agad itong ipaalam sa otoridad tulad ng PNP, DSWD o sa barangay. Pero alam mo, Raffy, nakausap natin itong si Nolly Biong sa detention cell ng Pasig Police. At sinasabi niya na ipinaalam nga daw ng misis niya ang kaso ng paglayas itong dalagita sa kanilang barangay. Ano? At ni minsan daw, ni isang gabi ay hindi man lang daw umuwi sa kanilang bahay itong lumayas na dalagita. Ang nangyari lang daw ay totoong isinakay niya sa kanyang tricycle at nagpahatid itong bata dun sa bahay ng kanyang kaibigan. Kaya naiyak nga itong si Nolly Biong habang ini-interview namin siya kanina, no, Raffy, dahil hindi siya makapaniwala na inaresto siya at ngayon nakakulong and nagmalasakit nga lang naman daw siya dun sa paglayas ng bata. In fact, nung gabi raw na na-rescue na nga itong naglayas na dalagita, siya pa yung nagturo kung saan yung nakikitira itong bata na bahay nga ng kanyang kaibigan. At sinabi lang daw sa kanya na pupunta lang sila dun sa istasyon ng pulis para may pipirmahan. At hindi daw niya alam na inaresto na pala siya at ikinulong. Ito'y ayon naman kay Nolly Biong, ano yung tricycle driver. Ngayon, samantala naman, Raffy, ano, sinabi rin ni NCRPO Chief Leonardo Espina na pinag-uusapan na raw nila ng pulis at ng DSWD na maging mga magulang ng mga nawawalang bata ay makasuhan kung mapatunayang nawala ang bata dahil sa kapabayaan. Maliban dito, kailangan daw higpitan pa ang pagpapatupad ng curfew para sa mga menor de edad. Sa ngayon, ang sabi ni Espina, 3 na lang daw yung batang hinahanap nila, pero malamang daw naligaw at hindi dinampot. Kabilang na dito yung kaso ng 4 na taong gulang na si JL Flores na may nakakita naman sa mga kapitbahay na binitbit ng isang babae Oktubre noong nakaraang taon. Pero ang sinasabi kanina ng pulis, sa investigasyon daw nila, malamang naligaw lang yung 3 batang hinahanap nila sa ngayon. Tinitingnan pa naman yung posibilidad ng pagbuo ng isang special unit na ang tututukan lang ay kaso ng mga nawawalang bata, pati na ang pagbuo ng isang central database para sa mga ganitong kaso na hanggang sa ngayon, wala pa naman talagang central database para sa mga missing children. Ay ginigiit ni Espina, wala raw sindikatong target ay mga bata para gamitin para halimbawa sa panlilimos. Kathy?
Maraming salamat, Maki Pulido.